Bali yun.
Great morning mga katripping! Andito naman si Tripping Roy mga katripping. Ang trip natin mga katripping. Bali ito mga katripping, yung hapunan namin mga katripping. Ulam. Si Tripping Roy ho ang nagluto mga katripping. Ba bali yan siya. So ayan, crabs ho na. Okay, ginataan. Then may pechay ho. Okay. Share ko lang mga katripping. Masarap pag delicious mga katripping. So ayan. So yan mga katripping. Ang sarap baga niyan mga katripping, di ba ga? So ayan, ginataan. Tapos yan yung ito mga katripping. <laughs> Masarap naman talaga yan. Yung ano, yung crabs. Oops, titikman ko mga katripping ha. So ayan. Hmm, sarap. Okay, bali ito yung hapunan namin sa ngayon mga katripping. Paborito to ng mga Junakis ko, and then paborito ko rin syempre. Bali yan siya. Show ko lang. Okay? So ayan. Ay nga pala mga katripping, maraming salamat sa aking mga masugid na mga taga-subaybay ho mga katripping. Sa aking mga ina-upload na mga videos mga katripping videos, okay? So ayan, kung ikaw ay bago ka pa lang ho sa uh, aking channel mga katripping, naway na, okay? Subaybayan nyo na ako mga katripping, si Tripping Roy. So ayan, at kung magustuhan mo yung mga per-upload ko na mga, na mga videos mga katripping, video, okay? So ayan, na ano, naway na ito ay ibahagi niyo rin ho mga katripping. Para yun din po ay malaking tulong na rin ho kay Tripping Roy, okay? Pero tuloy-tuloy ho si Tripping Roy mga katripping. So ayan, yummy delicious ho ito mga katripping. Bali ito yung hapunan po namin na ulam. So ayan, maraming maraming thank you talaga mga katripping, okay? Sa support ho, okay? Thank you po, kahit nagka-issue tayo, kaya-kaya. <laughs> Nagka-issue daw sa account, okay? Sige, kaya-kaya yan. Tuloy pa rin si Tripping Roy. Kaya maraming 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 salamat ho talaga mga katripping sa support, okay? So ayun, good mga katripping. Eating time na ho mga katripping.